Good Morning Philippines! Sa inyo ang ating segment na Stories in the Service ngayong linggong ito, kung saan ating matutunghayan ang kwento sa serbisyo ng ating itatampok ngayong umaga.
At kami ang inyong makakasama, Bombo Aira Chicano.
At Bombo Marian Esmeralda. Ang bawat bansa ay nangangailangan ng mga manggagawa at magbibigay serbisyo para magawa ang mga bagay na kailangan ng bawat tao. Sila ang mga nagsisilbing instrumento para matugunan ang iba't ibang mga pangangailangan. Sa ating bansa, ang mga manggagawa ang may malaking gampanin pagdating sa mga serbisyo sa iba't ibang industriya. At ang ating itatampok ngayon sa ating segment ay kabilang sa sektor ng manggagawa, partikular na sa pakikipaglaban sa karapatan ng bawat mga manggagawa sa ating bansa. Siya ay si Attorney Arman Hernando na isang labor lawyer.
Nanunungkulan siya ngayon bilang Labor Rights Defenders Network, isang grupo ng mga abogado na mga karapatan ng mga manggagawa o mga nasa sektor ng paggawa. Siya ay nagsisilbi ngayon bilang isang labor lawyer at dahil siya ay namulat sa mga totoong pinagdadaanan ng mga manggagawa at matagal na panahon niya din na itong naging adbokasiya. Kaya naman nung siya ay nakapasa sa bar exam at naging ganap na abogado ay napili niya na matutukan ang labor sector. Narito at ating mas kilalanin at malaman ang kwento sa likod sa pagserbisyo ni Attorney Arman Hernando ng Labor Rights Defenders Network.
Magandang araw sa mga tagapakinig. Ako po si Attorney Arman Hernando mula sa Labor Rights Defenders Network, isa pong grupo ng mga tagapagtanggol, mga abogado ng karapatan ng mga manggagawa. Ako ay isang labor lawyer, no? Alam naman natin pag ikaw ay abogado, maraming klase ng field of law, no, na pwede kang i-practice o maging expertise, no? Pero ako dahil mula po ako talaga sa pamilya ng mga manggagawa at mahabang panahon ang adbokasiya ko po talaga ay para sa mga manggagawa, both local at overseas. Nung ako po ay pinalad, no, na maging abogado pagkapasa ng bar exam, ay talagang dinidevote ko yung aking panahon at aking kakayahan bilang abogado para sa mga manggagawa. Bilang labor lawyer, ang aking gawain ay magbigay ng legal advice, magkaroon ng mga konsultasyon, syempre ipagtanggol yung mga manggagawa sa iba't ibang mga korte at opisina. Syempre, bahagi din ng pagiging labor lawyer ay yung pagpapaliwanag, ng pagbibigay linaw at pagbibigay ng edukasyon, no, sa karapatan ng mga manggagawa, no, mula sa kanilang karapatan sa sahod, no, at iba pang mga economic rights hanggang dun sa kanilang mga political na karapatan, no, bahagi nun yung pag-union, pagwewelga, at syempre yung karapatan pantao niya bilang isang citizen ng Pilipinas.
Samantala, lingid naman sa kaalaman ng ilan na siya din ay matagal na nanungkulan sa Migrante Philippines at Migrante International na tumutok naman sa mga OFWs. At ayon sa kanya na malaking bagay ang kanyang mga naging karanasan at exposure upang makarating sa kanyang trabaho sa ngayon.
Nung ako'y nasa Migrante pa, no, nagtagal ako doon ng mga halos 10 taon, no? Nung ako'y nag-aaral ng batas, ako ay nag-volunteer hanggang sa naging officer, no, na-elect bilang opisyales at naging chairperson nga, no, ng Migrante Philippines at vice chair noon ng Migrante International. Nakita siguro sa akin, no, na marami yung kaya ko maitulong para sa mga OFW, kaya ako ay nahalal noon. Nagsimula bilang paralegal, no, tagapagbigay ng assistance sa mga OFWs in distress, no, tagapagtalakay din ng karapatan ng mga OFW, hanggang sa na-engage tayo sa iba't ibang mga forum, no, at deliberation sa Kongreso, no, sa Senado, sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para magsalita on behalf of the Filipino migrant workers, mga ganyan. Before noon, ako din ay matagal na human rights worker, no, para sa Center for Trade Union and Human Rights. Pagka-graduate ko ng college, doon ako nagtrabaho bilang paralegal din, no, at documentation officer, no. Mahabang panahon talaga din ang trabaho ko ay mag-document, mag-alam ng mga kaso, no, violation ng mga karapatan ng mga manggagawa. Kaya mahaba-haba rin talaga na yung naging aking karanasan at mga natutunan din, no, sa paglilingkod sa mga manggagawa. Nagsimula ako para sa mga local workers, no, sa mga manggagawa sa iba't ibang pabrika at workplaces dito sa Pilipinas. Tapos sa Migrante naman, yan, naranasan ko at nagkaroon ng malawak na experience din paano maglingkod sa mga OFWs, no. At ngayon bilang abogado, di both, no, sa gawain ko ngayon pareho, no, na local at overseas workers, both na rin nasa public at private sector, both agricultural and industrial workers, yan ay sinasaklaw naman ng aking gawain bilang labor lawyer.
Aniya, bilang labor lawyer ay naunawaan niya na hindi talaga financially rewarding ang trabaho bilang isang abogado para sa mga manggagawa dahil sa kanilang propesyon ay hindi lamang ito pang sarili at sa lahat ng panahon ay prioridad nila ang makapaghatid ng legal na serbisyo sa mga manggagawa. Ibinahagi din niya ang mga hamon na kaakibat ng kanilang trabaho tulad ng mga nararanasang red tagging at mga harassment.
Alam mo, bilang labor lawyer, talagang kailangan mong unawain at i-absorb, no? Imbibe sa sarili mo na itong gawain na to is beyond yourself, no? At beyond doon sa pansarili mong benefit, no? Kasi pag abogado ka ng mga manggagawa, hindi ito financially rewarding na trabaho, no? Kaya nga sabi nga namin din, maraming abogado pero kukonti yung pumipili sa landas ng labor lawyering kasi sa totoo lang, kapag ka ang kliyente mo, no, ay mga manggagawang natanggal sa trabaho o kaya mga OFWs in distress, hindi mo talaga maasahan na may kakayanan sila magbayad para sa legal na serbisyo mo, no? Swerte na lamang kung panapanahon ay mabigyan ka ng kung anong kaya nilang ibigay, no? Minsan nakakatanggap tayo gulay, no, o mga prutas mula sa ating mga kliyente, kung ano man kayang maibigay pang pantustos ng ating operations, no? Di tinatanggap natin. Pero talagang challenge kung paano rin talaga natin mai-extend yung ating legal services kahit walang-wala yung ating mga kliyente, no? Pangalawa, malaking hamon talaga, no, para sa amin ng mga labor lawyer ay paano maipapamulat, no, at maitutulak, mai-encourage yung ating mga kababayang manggagawa na i-exercise yung kanilang mga karapatan. At syempre panghuli, yung usapin din talaga ng security, no, at yung paano rin kami piniperceive ng mga ilang mga elemento dito sa ating bansa, no, bilang mga labor lawyers, katulad ng mga union at mga organisasyon ng manggagawa na nirerepresenta namin, hindi kami ligtas doon sa issue ng red tagging, pananakot, harassment, no? Kaya sa totoo lang, marami kaming mga kasamahang abogado, human rights lawyer at labor lawyer nagiging biktima rin, no, ng red tagging at meron ding ilang mga abogado na naging biktima ng EJK, no? Kaya yun din, no, maingat din kami sa aming mga security at talaga nagre-rely din kami sa tiwala at proteksyon ng aming mga kliyente at syempre ng publiko, no, na alam namin marami pa rin naman ang naniniwala na ang advokasya namin ay makatarungan at makatao.
Sa kabila naman ng mga hamon, ang kanilang maituturing na reward ay tuwing nakikita nila ang kanilang mga kliyenteng manggagawa na nakakakamit ng hustisya sa mga nahahawakan nilang mga kaso at napagtatagumpayan ang mga ito.
Pangunahin, no, ang reward namin, sabi nga, hindi naman monetary, no? Sabi nga, kahit na wala kaming matanggap, no, ang source ng aming kaligayahan at tagumpay ay kapag ka nakakakita kami na meron kaming mga kliyenteng manggagawa na nakakakamit ng hustisya, no? Ano mang form ng hustisya yan, pagka inilaban namin at nagtagumpay, yan ang pinakamalaking satisfaction namin, no, sa partikular na mga kaso, no? Pero mas mataas na tagumpay at satisfaction para sa aming mga labor lawyers ay pag nag engage kami, no, sa mga deliberasyon ng pagbabago ng mga batas at policies, no, pagka tayo ay nakapagsalita at nagbibigay ng impluwensya at nagdudulot ito, no, ng pagbuti ng kalagayan hindi lamang ng mga manggagawa o mga kliyente na naseserbisyuhan namin, kung hindi sa pangkabuuang kalagayan, no, ng mga manggagawa. Pinakahuli yung pag merong mga manggagawa na nakikipaglaban para sa dignidad nila bilang mga manggagawa at para sa kapwa nila manggagawa, no? Yung sabi nga natin, yung solidarity ng mga abogado, ng mga manggagawa para sa mga kapwa nila manggagawa na nasa gitna ng laban, no? Yung mga manggagawang nakawelga o kaya naman ay yung mga manggagawa nga nasa bingit ng pagkakatanggal, no? Ay pag nagsusuportahan sila, no, at nakakakalap sila ng suporta ay malaking bagay yon, no, pampataas ng moral ng mga tagapagtanggol ng karapatang pantao at mismong ng mga manggagawa na nasa ganong gitna ng struggle.
Sa pagbabalanse naman ng oras sa kanyang trabaho at personal na buhay, nagbigay si Attorney Arman ng ibang perspektibo dito tulad ng pagsasabuhay ng iyong tungkulin. Dahil anya kung mahal at masaya ka sa iyong trabaho, ay mag-a-align lahat mapatrabaho man o personal na buhay.
Ang isang bagay, no, na mahalaga sa mga, kahit anong bokasyon, no, at kahit sa mga labor lawyer, yung pagbibigay ng hindi pagtatangi, eh, no? Parang pagbabalanse o pag-aalis ng harang, no, sa pagitan ng work at saka ng life, no? Ibig sabihin, yung labor lawyering dapat maging buhay mo siya, no? Hindi siya trabaho lang, no? Yung advokasya mo ay ang parte ng buhay mo, no? Kung sa ano nga yan, no? Kung sa mga Japanese ang tawag nila diyan, yung ikigai, no? Yung iyong ginagawa ay yung purpose mo o Yan yung nagbibigay rin sa'yo ng buhay, no? Kasi kung ang trabaho mo ay kumbaga hindi source ng stress mo, kung hindi source ng iyong kaligayahan, source ng iyong purpose in life, no? Lahat ng bagay mag-a-align diyan eh, no? Yung family mo, yung personal time mo, yung finances mo, yung economic conditions mo, mag-a-align yan, no? Halimbawa, bilang isang abogado ng mga manggagawa, mahalaga na isinasabuhay mo at somehow, no, ini-emulate mo rin yung pamumuhay ng mga manggagawa. Ibig sabihin, yung simpleng pamumuhay, no, hindi ka naghahangad ng malaking salapi o bilang kahit nga abogado, di ba? May ilang mga abogado parang chine-chase o hinahabol yung pagtaas ng kanilang status sa buhay, no? Pero kung labor lawyer ka, kung isinasabuhay mo yung buhay ng mga manggagawa na simple lamang, no? Nakakakain ng masustansya, no? At malusog sa pang-araw-araw, nakakapag-spend ng panahon, ng balanse sa kanyang pamilya, no? At yung trabaho mo ay mahal mo, no? Hindi ka nagtatrabaho ng labag sa iyong kalooban at lahat ng mga tinatanganan mong mga tungkulin ay may purpose at hindi dahil inuutusan ka lamang o mabigat sa iyong kalooban dahil ang mga nagpapagawa sa iyo ay hindi mo gusto, no? So yun, yung mahalaga sa mga katulad ng trabaho na ginagampanan namin, na yung gawain mo ay yung purpose mo sa buhay, no? At ang lahat ng bagay, no, pamilya, love life at ilang mga bagay ay nag-a-align, no, sa ganitong klaseng purpose in life at ganitong klaseng trabaho.
Panghuli, narito naman ang mensahe niya sa mga may interes din na pasukin ang kahalintulad ng kanilang propesyon.
Ako siguro nananawagan din dahil sa kalagayan ng ating bansa ngayon na marami nga ang naghihirap, marami sa mga kapwa natin manggagawa, no, ay nangangailangan ng tulong para bumuti yung kanilang kalagayan. Hinihikayat ko yung mga professionals, yung mga kababayan natin na medyo nakakaigi-igi sa buhay, no? Yung mga abogado rin, no? Hinihikayat ko na sana in one way or another makapagpaabot tayo ng tulong sa mga kapwa natin manggagawa, no, na nangangailangan. Kung inyong gugustuhin, no, imbitahan ko kayo na maging bahagi nitong Labor Rights Defenders Network. Ito ay network, no, samahan ng ilang mga abogado, paralegal, at iba pang mga professionals, no, na nais magpaabot ng tulong, nais maglunsad ng mga activities, no, anumang forma para sa ikasusulong ng karapatan ng mga manggagawa, no. Naglulunsad tayo ng mga legal clinic, medical missions, no, consultations, so seminar, forum, at iba pang mga forms, no.
ng activity para sa mga manggagawa. Kung may kaya kayong maibigay na anumang forma ng tulong, no, financial man, material man, physical man, no, ay willing po namin yan tanggapin, no, at sigurado po na ipapaabot at makakarating yan sa mga manggagawa at mamamayang nangangailangan dito sa ating bansa.
Sumainyo ang ating segment na Stories in the Service ngayong umaga, kung saan inyong natunghayan ang kwento sa serbisyo at mga pinagdaanan ng ating itinampok ngayong umaga na kapupulutan ng aral at inspirasyon.
At mga kabombo, muli na nga tayong magkasama sa susunod na edisyon ng ating segment. Kami ang inyong nakasama, Bombo Aira Chicano.
At Bombo Marian Esmeralda. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
Good Morning Philippines!